Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, ito na po yung ating mga itlog na pupulutin. Papakita ko sa inyo kung ano karami. So talagang one hundred percent umepekto na po yung ginawa nating experiment.
So ipapakita ko sa inyo muna mga kaduckers ang mga itlog ng alaga natin, uh, bago ko pupulutin. So pasensya na lang po kayo dahil hindi ko talaga iniilawan yung mga itik para hindi sila mabulabog kasi sanay sila sa madilim. So yan, uh, tinitingnan ko muna yan para makita ninyo yung mga itlog nila kung ano karami. So alas dos imedya na po tayo nagsimulang pumasok dyan kasi hindi naman gaano karami ang mga itlog nila. Hindi naman kagaya noon na marami pa akong mga itik. Eh, ngayon kunti na lang kasi uh, naanodan tayo ng one hundred fifty-seven. Itong mga itik na ito ay bago lang. Yung ating mga siho mga kaduckers noon ay three months na sila ngayon. So pinag-isa ko na lang dito sa kulungan. Kaya hindi ko nilalagyan ng ilaw kasi malikot. So yan, ganyan karami ang mga itlog nila. So tingnan nyo naman, hindi sila masyado nagpapalag. Parang walang itik dyan sa loob. So ganyan talaga mga kaduckers pag ang alaga natin ay masanay na sa atin. So magsimula na tayong magpamulot ng mga itlog. Sa mga gusto mag-alaga ng itik, Huwag kayong mag-alala kung mag-itik kayo kasi marami namang magbili ng itlog. At kung ang itik natin ay ikakaling na natin, uh, marami din bumibili ng mga itik na kakatayin. So hindi talaga hassle ang pagkakaling ng itik. Basta wag lang tayong mahiya magbinta. So ganyan lang mga kaduckers. Sa akin dito eh, kahit hindi ko binibinta, mag-ano sila sa akin na magbili sila. So hindi, todo tanggi talaga ako dahil yung mga itik natin ngayon ay hindi ito kaling. Ito'y bago lang. Kung minsan, uh, yan ang iniisip ng iba na mag-alaga ng itik, paano i-dispose kung uh, magkaling na. Dito sa amin, basta itik lang ang pag-usapan, maraming bumibili dahil masarap yung mga karne ng itik. Yung iba dito magta-, mag-ano pa eh, mag nanakaw pa yan ng mga itik para lang makakain ng karne ng itik. So pasintabi lang po, no, sa mga hindi magnanakaw. Pero sa mga magnanakaw, sige, tuloy nyo lang yan yung ginagawa nyo. Tuloy nyo lang yan. Gusto nyo, banggitin ko pa ang pangalan at apelyido nyo dito eh, para alam ng buong Pilipinas na kayo'y walang silbi at hindi marunong mag pamumuhay ng patas. Kung gusto nyong kumain, mag-alaga kayo ng itik, hindi yung magtakaw kayo ng hindi sa inyo. Ganyan lang. Kung kayo'y mahuli, nako, ma delikado pa kayo dyan. Buti lang sa akin, pinabayaan ko lang kayo. Sige, patuloy nyo lang yan yung pagnanakaw nyo para madali kayong tumaba at pagdating ng panahon ay kakatayin din kayo doon sa kabilang buhay. So ganyan lang kasimple. Huwag lang ninyong hayaan na maulit na mahuli ko kayo.
So ito mga kaduckers, patuloy ang ating pag pangunguha ng mga itlog ng mga alaga natin. Sa mga baguhan pa po mag-alaga ng itik, kailangan tayong maagang gumising basta maraming itlog na ang ating mga alagang itik para malinis, walang dumi. So ganyan lang ang sikreto. Hindi lang sipag ang gagawin natin, kundi uh, mas damihan natin ang ating pagtiyatiyaga kasi kung wala naman tayong income, marami tayong tiyaga na gagawin sa buhay natin upang tayo'y mabuhay. So ba't hindi natin sikapan na mag-alaga ng itik para yung pagtiyatiyaga mo diyan mo ilagay at lahat ng sipag mo diyan mo ilagay. Huwag ka nang magpakialam na kung ano-ano. Focus ka dyan sa pag-alaga ng itik. Kaya lang, sa pag-alaga ng itik mga kaduckers, kung maliit lang talaga ang kapital mo at maliit lang ang itik na binabantayan mo, malulugi ka talaga. Pero huwag mong isipin yung income mo na. Kailangan uh, abutin mo ng minimum na five hundred heads yung alagang itik mo para makikita mo yung uh, income mo dyan. So ganyan lang mga kaduckers. O, tingnan mo ito. Nagsipag lang ako kunti at marami akong ginagawang tiyaga. Ganyan lang. Kung minsan pinag-initan pa tayo ng iba dahil mabuti pa daw tayo, may income. Eh ba't hindi sila maghanap ng trabaho na maka-income sila? Sa totoo lang mga kaduckers, kung trabaho lang ang pag, uh, pag-usapan natin, iba kasi kung magtrabaho ka lang sa isang araw, hindi talaga natin ma-perfect yung isang linggo na mayroon tayong trabaho. So dito sa pag-iitik, perfect talaga na ikaw ay may trabaho sa loob ng isang linggo. Dahil mga kaduckers, wala po tayong holiday dito.
So ito na po yung mga napulot natin kagabi mga kaduckers. Uh, one hundred fifty-six po lahat.
Isa lang po ang basag. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Uh, thank you very much. Thank you for watching.